So maayong adlaw, ah, mga suki. Ah, welcome sa atong special nga episode sa atong istorya ah, bahin sa kape. So diin atong hisgutan ang inspirasyon ug ah, negosyo luyo sa atong paboritong kape. So karong adlaw atong gibisita ang owner sa Kape Boss kasi Brother John. Ah, maayong adlaw kanimo, boss.
Welcome sa storya ng kape.
Maayong adlaw sa inyo, Pas.
Mm, maayong adlaw, maayong gabii.
Gabii, salamat kay sa pagbisita. Nalipay mi nga naa mo karon diri nagbisita sa amoa.
Okay, so ah, una sa tanan, ah, unsa ang inspirasyon ah, likod sa Kape Boss?
Ah, maayong gabii no, daghang kay salamat sa um pagbisita na pod pag-usab ni JadesmarTV sa amoang gamay nga coffee shop diri sa Los Amigos. So um nagsugod jud ni siya sa amoang kanang love sa coffee and sa rides. So diha mi nagsugod and um para pod uh, ma-overcome namo ang amoang challenges sa life before nga um I have anxiety kasi and I was diagnosed with depression. So the only way to surpass that one is through rides and coffee. So since hilig man jud pud namo and mao po'y trabaho ni Mark before in Singapore. So that's why ni come up mi into idea nga why not dili nato i, i put up ang isa ka gamay nga coffee shop. So nagsugod mi sa mobile pop-up coffee shop nga makita ninyo among history sa among Facebook page.
So wow, ah, nindot kaayo ah, paminawon pero ah, unsaon man ah, nimo pagsugod or unsa imong naagian ah, sa pagtukod ah, ani nga negosyo?
So ikaw ikaw Marco. <laughs> Actually, ako na iyang spokesperson ron, guys.
Wow.
<laughs>
So actually, uh, mao to nas nagsugod ni it's because na-inspire gyud siya. So si Mark before after niya mag Singapore, so man jud gipala didto no. Um na siya into real estate company. So nagadala siya og tao. Uh, naga-manage na siya actually. And then ako naa pod ko sa ano sa retail industry. However, kana lagi sa kagustuhan jud pod namo nga mag-venture into business and mao pod among hilig, nag-acquire mi og kanang umbak, ang bao-bao before.
Mm. Mm, mm.
So mao to boss, um nagsugod jud siya. A- a- among plano lang unta jud is kanang ano lang siya kaning pamasaheroan.
And then um, ni, ni come up sa ako ang amo ang kuang duha nga ay why not iparihan nato siya like sa Italy?
Oo.
Um kung familiar ka sa Italy, di ba gagmay ilang roads didto? And the only way para makapop up ka for mobile coffee is katong gagmay nga nga sakyanan, which is same lang gyud siya sa umbak. I don't know kung unsay tawag nila ana. So mao to si Mark ang nag nag kanang kuan, murag siya ang nag-conceptualize kung unsaon tong mga gagmay namo nga awning.
Mm.
Actually among awning before kay katupang kanang lukay <laughs> bug-at kay siya.
<laughs> Okay, okay, okay kaayo no.
<laughs> So na, nagsugod jud mi diha sa kurbada sa asa gito?
<laughs>
Kurbada sa oh, Gumalang.
Gumalang corn. May Lacson.
Asa dapit na?
Diha sa may unahan anang sa Lacson siyang Agua Buda.
Lacson, ah, Agua May corn bitaw pa.
Ah.
Oh, didto mi nagsugod and then ang among the only thing nga naa mi is ang collection pod nako sa mga kanang vintage nami mga gagmay nga teapot, mga teapot pa.
Mm.
So manual brewing man since naa na siya knowledge ana. So ang among napalit na lang is the the coffee beans and other nga mga paraphernalia sa ato nga time. And guess what? Ang primero jud namo nga pop-up, isa lang gyud ka buok customer ang nihunong sa amoa. And sir, kung asa man ka karon sir, libre kag kape <laughs> sa amoa kada moagi ka.
<laughs> Okay no. So kana jud, ah, pero siguro kung uh, naa jud mo'y naagian nga mga hagit, ah, unsa man nga unsa man ang inyong mga ups and down um ani nga negosyo?
Sus, kung ups and downs man lang no, da- daghan jud mig naagian like um naa man gyud na like ulan init nga which is witness jud ang tropa sa bypass <laughs> oy, maskin ikaw boss, <laughs> di ba?
<laughs> Grabe. Oo.
Naa tanan ang kanang kasakit og kalipay nga and pa, mapasalamaton mi nga along the way naka, nakasugat mig mga tawo nga pareha ninyo nga andam jud mo unong sa amo ang gamay nga kanang negosyo nga so oo, solid jud kaayo.
Nga nagkurog na ba no? <laughs>
Naa gyud mas tinuolan naa na mo diha nagpop up na diha namo gina-treasure namo ang every customer nga nahimo na namong barkada ug pamilya sa dalan.
So, ah, grabe boss no, ah, inspiring kaayo ang inyong journey. Pero despite sa inyong challenges, nganong nagpadayon mo?
Nagpadayon mi it's because naa gihapon mo, naa gihapon ang suporta and ah, makita namo ang kanang like me dili lang man gud, it's just not eh, kung coffee shop lang daghan tag coffee shop nga maadtuan boss, tama?
Mm.
Ah, daghag lahi-lahi nga kape nga imong pwede matilawan pero ang amo man gud is ah diha namo ang ma-offer namo is the genuine friendship And we are here to listen to your different stories, di ba? Mas lami man ma makakuha og mga inspirasyon sa mga tao nga dili nimo kaila and makahinga ka og kanang kung naa kay mga problema.
Mm. Mm.
Ingon ana kay we've been there. We've we've been with with so many problems nga ang naminaw pod sa amoa is mga tao nga kanang bypassers ba.
Wait, uh,
Mm, mm.
So diha mi na na-inspire mi kay diha pod nawala ako ang diha ako murag na heal with with an- my anxiety and depression kanang naa kay machika sa dalan nga no judgment at all.
Mm. Mm. So kana jud ang tinuod nga entrepreneur uh, spirit, no. So ah unsa may inyong um, best seller or ma-recommend ninyo sa atoang mga nananaw karon?
Ikaw na, Mark, <laughs> ikaw may naga-serve.
oo. Sa karon is gina-serve namo ang syllable pa namo is the Spanish latte namo.
Wow. Wa pa ko ka-try ana ba?
Um, which, which is more coffee.
<laughs> Timplahan ka niya ron.
Yes, pas.
<laughs>
Ang caramel dalgona namo pas kana og ang americano nato nga more espresso gyud siya.
Mm. So lami kaayo paminaw, no. Ah, sa katapusan, unsa man inyong tambag sa mga gusto pod magsugod o og business ah, sa kape?
Um, for us no nga mag-asawa, um, dili man gyud dali, dili lalim mag-build sa atong mga dreams. However, kanang as long as wala kay gitamakan nga tawo, as long as naa sa imuha ang eagerness, ang passion, dedication,
Mm.
Yes.
unsa pa ang love nimo sa imong ginabuhat, I'm sure maskin unsa kalisod masurpass na nimo tanan. And sa tabang pod sa mga tawo nga naa sa imong palibot, ma madato man, mapobre, ayaw i ano, ayaw um, kami wala man gud mi pili. Di ba makita ninyo ang am, among ginaingon permi sa among mga customer, ayaw magkaulaw nga mohunong from A to Z <laughs> nga mga customer.
Mm. Mm. Mm.
Um, andam jud mi mo alagad ug mo, mo abi-abi sa inyo ha. Ma-big bike man, managlakaw man ka sa dalan, man nag-travel man ka.
Mm.
As long as gusto lang jud ka mo relax and mag-coffee, then open ang Kape Boss anytime, anywhere.
Wow. So daghang salamat ah, boss sa pipila ka minuto. Ah, daghan kay mig natun-an sa inyong journey o gusto sa gusto ah, mo try sa Kape Boss, asa man ni siya makita?
Mark.
Ah, sa weekend mga idol, ah, Friday to Sunday nami sa Katipunan Road, Buda, ah, Buda Road siya.
Oh, Buda Marami.
Katipunan, ah, Buda Road. Nami dito mga idol weekend ta dito. Pag weekdays nata sa Los Amigos, in front of Los Amigos Elementary School mga idol. Way lang pa at pasulod mga idol.
Ah, Los Amigos Elementary School nga gym pasulod, ah, makita ninyo basta kuha na lang ang kanang dalan ah, sa tumoy sa simento, makita na nimo ninyo
Elementary School uh,
Mm.
ni nga gamay nga shop.
shop na
Oo, nga pwede nag welcome kaayo mo diri no. Um gituyo gud namo kay para at least maskin alas dose na sa gabi eh, um, open gihapon siya sa inyo ha. And then sa Marahan Buda Road before you reach Eagle sta- um, uh, statue. So naa didto every Fridays, Saturdays, and Sundays, and holidays of course, of course naga-open mi.
Saturday sa days.
And kung naay mga special days nga mag-open mi, we will um, inform you in our Facebook page. Naa tay Facebook, TikTok, and I G account.
Kape Boss.
Wow. Okay, so uh, mayong balita, oh, salamat kayo sa inyong ah, panahon, no. Ah, boss, ah, mga suki, um, ayaw ninyo ah, kalimti pagbisita sa Kape Boss ug suportahi ah, ang atong ah, lokal nga coffee in the coffee industry og um, kita-kits sa sunod nga episode sa Istorya ah, sa Kape og daghang salamat, amping mong tanan.